Inimbestigahan na siya. May kasabwat si Lakam kaya mabilis nakuha ang mga yaman ni Kimmy. Napakatindi, naglalabasan ngayon ang mga ilang ebidensya. Lubos na nakakapanlumo ang mga kinilos. Ilang taon na pinagplanuhan na agawin lahat ng yaman para masira sa sarili niyang kapakanan. Hindi pa rin makapaniwala ang ilang KimPau fans kung bakit nagkaganon si Ate Lakam. Sa loob kasi ng maraming taon, magkasama sila. Lahat ng mga tagumpay at sakripisyo ng aktres ay naroon siya sa tabi nito. Ibig sabihin ba, ay pakitang tao at pagbabalatkayo lang ang kanyang ginawa ng mahabang taon? Samantala, nagbigay naman ng samot-saring komento at opinyon ang mga nagmamahal kay Kim Chiu. Pagbibigyan ulit, maging sila ay kinilabutan sa pagtatraidor ni Lakam. Ayon sa kanila, huwag na pababalikin iyan sa bahay nila at huwag pahawakin ng mga pera o kita ni Idol. Kasi kung pagbibigyan ulit na makabalik, baka pati ang mga naipundar pa na property ay maubos na. Si Kimmy kasi wala rin time mag-focus ngayon. Kailangan niya laging ipagkatiwala talaga sa iba ng mga professional, huwag sa pamilya para walang issue na ganito. Hayaan yung mga kapatid na tumayo naman sa sariling paa. Lahat naman sila ay may kanya-kanyang trabaho na. Si Twinkle, J P at William, tama naman, di ba?